Ano, binanatan. Mga master kuliglig.
Grabe nung lalaki eh.
Kita mo naman, no? Master.
Kumbaga sa sidecar, ito yung truck.
Alright mga kayon, sa D P S District one, hindi pala natin kasama ang D P W Highway Division District one dahil meron silang uh, sariling lakad.
Kaya darating yata si Mayor sa Vitas. Kaya, don't forget to subscribe.
Ay! <laughs> Thank you, thank you, thank you. Jom Malone sa Tito Jom. Tito Jom.
Ayan. Ay! Oh, yun ang bago channel mo.
Para sa mga gagagaguan.
Subscribe guys, ha? Alam niyo na yan. Yan. Yo, Malong Travel. Ay mga puro, ito na nga yung babalikan natin. Ano? Araw natin, Friday, May twenty-one, twenty twenty.
Parola. Uy, ang dami kapulisan, no? Dito pa tayo. Diretso.
Okay naman daw yata eh.
Barangay twenty, Zone two, District one. Ay nga pala, shoutout ah, sa Rover Adventure Vlog.
Yan, magandang magandang araw sa inyo mga kanyon! <laughs>
Para doon sa mga T M U, o yung mga, tra ano ba ibig sabihin ng T M U?
Ah, Tri-Wells Management Unit.
Unit, o, doon lumalabas din yan.
Yan, sa mga tricycle na mga kolorum, mga walang lisensya.
Mga katrolo, uh, pwede nyo i-subscribe sa Rover Adventure Vlog mga kayon, palambing.
Yan, yan.
Kasamahan natin yan, nag-iikot din yan. Para nga tayo.
Explore, explore. Clearing operation mga kanyon. Kasama ng clearing. At dito na naman sa Parola. So, pinagtatanggal na yung nandito sa palengke.
Ano, binanatan.
Baho mga kayo, amoy ano. Kasama natin ang Metal Gear. Ang uh, accredited, nadali oh. Accredited ng Metro Manila para sa mga towing services. Metal Gear. Ayun si ate, nililista na yung mga dapat ilista. Uh, pagka Metal Gear, alam nyo na yan. Uh, kumukuha sila ng mga illegal parking. Tapos uh, iiwanan ng letter para alam naman ng may-ari kung ano nga gagawin.
So, yung mga kapulisan na una na rin po sa unahan, mga una. Ah,
Baba Pao pala kasama natin. Ayun, Baba Pao at saka si Robert Adventure. Pati na rin si Kalsada.
Idol din natin, Joe Malone!
Yo, what's up yo?
Yan,
Tito Joe, yo, what's up yo, my man yo?
Kalsada T V! Wala lang talaga pasupit yung
What's up yo, my man yo? What's up yo?
orange na orange yung mukha. Mga ka-adventure.
Suma magmura din ako dyan. Puta, nadali yung sopa oh. D M R U kasama natin. I'm fine, thank you. Ay, grabe rito oh. Ang daming ano oh. Ang daming ano. Nako, dali yung mga pedicab.
Dulo, dulo.
Ito, baga-baga tinda rito. Yung Metal Gear, Metal Gear, meron tinoto dito. Sasakyan.
Lima minuto, hindi dumating, oh. Wala. Kaya ito, oh.
Five minutes, boss, no? Ang S O P.
Okay na.
Kaya tapos na yung limang minuto, kaya ginag ano na, tinoto na. Sector one kayo, boss, no?
Opo.
Sector one M T P P.
Leader nila.
Pati yung uh, Metal Gear kasama natin. Alright? Ege Valdez, the captain.
Dapat pala mag-iingat ka sa nilalakaran mo. Masyadong marami nakatanim.
Buti nga hindi sumasabog eh.
Ano boss?
Diba? Pinabayaan na lang.
Nako, sila pa. Thank you, thank you. Sa inyo ba yan?
Oh, di.
Kanila. Ay, sila na lang po. Tayo po ay uh, taga-video lamang. Uy, ano to? Ang daming ano, nakakainis. Dito talaga mo maiwasan magmura, makakaya talaga eh, no?
Saan natin yan ito?
Yan ang tinatawag na master kuliglig.
Grabe nung lalaki eh.
Kita mo naman, no? Master.
Kumbaga sa sidecar, ito yung truck.
Dati hindi ganyan itsura niyan eh.
Lolo na sidecar yan.
Oo. Ito naman, dalawa-dalawa gulong. Balita ko may cambio pa daw to eh.
Uh, mura no?
Six gear.
Alam mo naman ng Pinoy, di ba? Pagdating sa mga diskarte.
Ah, yan ang innovative, parang ganon. Dati, sidecar, kuliglig, monster kuliglig.
Master kuliglig na.
<laughs> Ang lolo.
Ayan, mga mura oh.
Di, Mario kasama natin syempre. Ito yung baga-baga. Uh, kung uh, laking Maynila ka, yung mga baga, saka mga one day old. Alam mo dapat yung mga sidecar nila kasi iba-iba mga kayon eh. Meron nga iba yung sidecar ng mga pang fishball. Ito maliit lang. Kaya usually mga tinda nito yung baga. Baga ang mga tinda niya. Grabe rito mga kayon. Itong side na to talaga. Ah... Uh, hindi ko na i-close up pero itong buong bangketang nakikita nyo sa harapan eh maraming ang mga tanim bomba. So dapat mag-iingat ka sa mga apakan mo. Parola pa rin naman tayo pero dito tayo sa may kabilang side. Hindi tayo pumasok ng gate one. Kasama natin D P S District one, The Pirates, T M R U, uh, Presinto dose. Kasama natin. Saka yung Metal Gear, yung accredited na towing service ng uh, towing services ng uh, Metro Manila.
Ito, ihilahin na tong uh, lolo ng mga sidecar. Monster Kuliglig.
At uh, Richard Mega Mega Love shout out ng Bonggang Bongga at Mercado.
Kap, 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 kap. Tae.
<laughs> May ma may ginto.
Tae, ha, tae. Ang daming pwedeng uh, iupo. Grabe yung gulong naman yun, eh.
Tama dito, dapat akyat oh.
Dapat tabig muna rito. Yan, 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 yan. Ang lolo ng mga sidecar. Monster Kuliglig. Eh! Para sa mga kaalaman ng lahat, meron tayong nabasa sa Facebook. Uh, Metal Gear Towing Services. Ito ang accredited. Ayun, no? Metro Manila Accredited Towing Services. Towing and Impound Group. Metal Gear. Oh, marami ang kasama natin. So inihila yung mga Monster Kuliglig na nakuha rito sa bangketa na to. Yung ibang sidecar na sira-sira, yun ang mga, yung mga obstruction, doon dinala sa truck natin. Pero yung mga gumagana naman, uh, ipapahila na lang daw.
So impounding uh, area o impa- uh, jurisdiction na ng impounding uh, division kung ano yung uh, gagawin nila dyan. So sila na ang bahala dyan. G P S District one, the Pirates kasama natin. Hindi natin kasama ang D P W Highway Division dahil nasa Bitas ata sila. So dalawang uh, uh, trabaho. Kasi District one ito eh, no? Sakto. Ito ihilain. Kaya nakatali na siya rito sa Ertiga, sa sasakyan. Kung halimbawa naman nawala yung uh, may-ari ng uh, sasakyan na yon, eh iniiwan naman yung uh, papel dito kung saan na uh,
Field of Dreams. Uh, ayan, no? We built the vehicle has been towed. Uh,
tingnan natin. Kompleto details naman, no? Detalyado, kompleto naman. Kung saan na uh, ini nakuha yung mga ini-impound.
Area, yung nearest ng motor kung saan
Complete accessories. Kompletos, recados. Detail, detail, detalyado yung uh, oras, uh, plate number, kulay, at uh, lahat.
kasi uh, dadalhin na po sila mga para binabari ng truck para ilagay sa motor para po uh, mapalagyan ng maayos yung
Dito kasi, dito, dito, sa, sa likod, oh. Wala doon, oh.
mga kalibro lalo na po sa mga ganitong truck na malalaki at uh,
Yun.
Hello, Joe Palon at Ma'am ano ka ah Ma'am Jojo Barcelona, hello daw. Ah, Joe Palon.
Hello, Ma'am Jojo Barcelona. What's up, yo? Hello. Hello, Ma'am Jojo. Love you, love you.
Hi. Yeah.
Bali tatlong monster kuliglig pala to. Saka mga sidecar. Nay, tabi ka nay, baka ano. Alin ba yung sa inyo, nay? Nay, alin sa inyo dyan?
Yung sidecar po.
Ay, sa ibabaw. Ano sabi sa inyo?
Eh, kukunin pa kukuha daw po sa amin sa ano, balot.
Oo, sa impounding, sa balot. Uh, sa Smoky Mountain. Uh.
Pero sir, pwede namin maku ano namin, makukuha naman namin yan, di ba?
Uh, doon na lang. Alam naman nila yung proseso ron eh. Kasi ito ibang departamento doon. Doon yung mga impounding. Doon na lang kausapin nyo. Baka kung ano yung arrangement doon.
Ah, ganun.
Sa balot. Uh, alright. Hindi kasi natin masasagot yung mga iilang tanong dahil gawa na hindi naman natin uh, sakop ng trabaho natin.
Para for declaration ng parang both sides. Kasi pag nahuli ka na walang list ng mga kapulisan,
Ito yung uh, list. May tawag kopya nyo, ma'am, no?
Opo, dadalhin po yan sa office.
Sa office. Oh. Tapos meron ding uh, dinikit si madam doon. Para naman doon sa para naman doon sa mga may-ari. O, kasi baka magugulat sila, wala na yung sasakyan nila. Huwag lang sana pagtitripan. Alisin. Pero sa bagay, may marami naman nakakita. So sabihin naman na na-impound. So matik na yun sa may balot. Okay mga kayo, na part two tayo. Maraming maraming salamat. Uh,